Aries, mas maging matalas ang isipan at ang mata ngayong araw, para makaiwas ka sa mga tao na gustong gumawa ng katarantaduhan pagtungkol sa pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging maunawain sa mga kapatid o ibang tao ngayong araw na dapat mong magawa, kung magagalit ka ay iwanan na kagad ang mga kausap nang makalihis ka sa problema na hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, pag-iingat mo ngayong araw ang ugaling masyadong mabait, para makaiwas ka sa gastos na ikaw ang magbabayad kaya huwag nang sumama sa paglilibot, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, dapat maging masaya ang iyong aura sa mga gustong gagawin ngayong araw, para hindi ka mapasok ng suliranin ng biglaang dumating kung bugnutin ka, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, dapat kang maging matapang at may striktong ugali ngayong araw, para walang magtangka sa iyo ng kalokohan, dahil kung magiging mabait ay lapitin ng mga tao na gustong makinabang lang sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay ng chismis at magbigay ng idea ng pagkakaperahan, dahil wala kang makukuhang pakinabang, gastos lang para sa iyo kung mas asama ka, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat ay laging ready ka ngayong araw, parang Boy Scout, nang mapansin o makita mo ang mga tao na mayayabang na gusto lang makaisa at makakaiwas ka kagad, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, mas makakainam sa iyo na walang kibo na may kataliman ang mata kung tumingin ngayong araw, para walang lalapit sa iyo, nang hihingi ng pabor, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, pag-iingat sa iyong kalusugan kung bibiyahe, o gagawa ng mabigat na trabaho, unahin ang katawan na maingatan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Capricorn, bawal ka magalit kagad ngayong araw, dahil baka swerte na ang lumalapit ay mawala pa, kaya maging mapanuri at habaan ang pasensya, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Aquarius, huwag kang magbibigay kagad ng iyong kabaitan, dahil iiwanan ka ng makakasama mo sa hinaharap dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, kung may biglaang proposal na dumating na tungkol sa pagkita ng pera, ay mas makakainam na tumanggi para wala kang makaaway na tao sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.